Magandang umaga mga katikim. Magluluto ko ng isdang ano guys, hasa-hasa. Ayan, nilagay ko siya ng asin at paminta. At syempre, kangkong. Yan ang aming ulam guys. At ako guys ay magluluto din ng aming panghimagas na turon. Ito na nga, naggisa na ako ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Tapos itong isda guys ay pinirito ko na. Pinagsabay ko na guys para madali ako makaluto. Ayan, nilagay ko na siya ng konting asin at nilagay ko na itong kangkong. Ayan, napakasarap tong kangkong guys. Adobo lang to guys. Adobo sa toyo. Ayan. At oyster sauce. At ito na nga guys, luto na rin tong isda. Ayan, set aside muna natin to guys kasi hindi pa ako tapos magluto. Ayan, ito na nga, luto na. Ayan, pati ito guys, luto na rin tong kangkong. Ayan, hindi pa ako guys tapos. Ako ay magluluto pa ng aming panghimagas, turon. Ayan, anim na piraso. Binalot ko lang siya sa plastic, tapos nilagay ko siya sa freezer para hindi masira. Ayan, tapos lutuin na natin. Sobrang lambot na kasi guys nung ano, nung saging. Eh, pag nasa ref lang siya, masisira siya. Ayan. Ayan guys. Yung anim na pirasong turon. Ayan, hintayin lang natin itong maluto. Ayan, gagawa naman ako guys ng sausawan ng isda. Ayan, kamatis, sibuyas at kalamansi. And then, bagoong alamang. Ayan, ito na lang guys yung aming kalamansi. Kakaunti na pala, kala ko marami pa. So, hiwain lang natin ito ng ganito guys. Ayan, malalaking hiwa na lang guys kasi yung iba hindi kumakain ng sibuyas. Kaya ganito na lang para hindi nila makain ang sibuyas. Lagay natin dito sa lagayan. Malalaki. Ayan, mag-slice na rin tayo guys ng sili para may konting anghang. Ayan, lagay natin dito. Tapos na ako guys maghiwa ng samya. Naglagay na ako dito ng bagoong alamang. Lagyan natin guys ng bagoong alamang. Ayan. Mga dalawang kutsara lang guys yung aking nilagay. At kalamansi. Pigaan natin to ng kalamansi. Ayan. Tapos ihalo lang natin dito sa ating mixture. Sa ating mga samya. Ayan. Tapos na to. At lalagyan ko rin siya ng kalamansi concentrated. Ayan. May konting honey to guys. At kalamansi. At patis. Ayan. Kaya ang naglagay ko ng kalamansi concentrated ay kasi kulang yung ano, yung kalamansi. Ayan, naubos na kasi yung aming kalamansi. And then, mix lang natin to guys. Ayan, itry nyo tayo, guys, to masarap. Ayan, nakulangan pa nga ako sa asim guys. Naglagay ako ng konting suka. Ayan. Ito na guys, luto na tong turon.
Ayan, luto na guys tong turon. Ayan, tong anim na piraso. At nagluto ako guys anong panibago kasi nga. Nagdagdag ako kasi kulang daw. Ayan, dagdagan ko. So ayan, nagbalot ulit ako ng panibago. May bago na naman kaming saging. Ayan, mahinog na din. Ayan guys, luto na. Kain po tayo guys. Ito na yung aming tanghalian. Oh, with panghimagas. Kain po tayo. Thanks for watching mga katikim. At God bless po sa lahat. Ingat po palagi. Bye-bye.